Hi everyone! This is Jhin. Ayan, after ko nga pala mag-brilliant, yung ganitong color na brilliant, ayan. So, yung isang box. So, nag-maintenance na ako guys. Ito na. Ito siya, yung set niya ngayon. So, ayan siya. Ito na gamit ko. Pero hindi ko pa ginagamit yung sabon. Kasi inuubos ko pa yung isa, yung isang brilliant. So, ito kasi ay maintenance na. Ito yung maintenance niya. Ito yung kanyang toner. Ayan, maintenance, maintenance toner. So, ito siya guys. And ito yung night cream niya, yung whitening cream. Ayan. And ito yung sunscreen niya. Hindi ko pa siya nabubuksan. Ayan siya. Ayan. Ito yung sunscreen niya. At ito yung sabon niya, Gluta Arbutin Soap. Ayan, hindi ko pa rin siya nabubuksan. <laughs> O, diba? So, ito yung gagamitin ko ngayon na toner. At ito yung aking gagamitin na cotton. Here. So, ayan. So, pag maintenance, ito nang gamitin nyo. Hindi na siya namamalat. Unlike dun sa isa, sobrang balat talaga yun. And sobrang effective talaga pag ganun. Maganda yun yung isa. Ito naman is kapag ano na, kung ayaw nyo na yung namamalat, kasi yung, yung isa talaga matapang talaga yun. Pero depende sa type ng skin. Kasi merong iba na hindi talaga namamalat doon. Pero ito guys, yung maintenance, hindi talaga nakakamalat ito. Hindi siya nagbabalat. So maganda siya pagkatapos mo doon sa isang set na brilliant, ito na yung gamitin nyo. Ayan. And then, ito nga yung whitening gagamitin natin. So, konti lang yung laman niya. Ayan. Kaya, tipirin na lang din natin. <laughs> Tinipid. Ayan. Marami na rin naman siya. Pag kinalat mo siya, marami na. Ayan siya. Mm. Ayan.
Hindi to matapang. Unlike do sa isang set talaga, sobrang tapang nun. So, ayan, tapos na ako mag-night routine gamit itong maintenance set ng Brilliant. O, diba? Grabe, hindi siya, ano, hindi siya katulad dun sa isang set talaga na matapang. So, ayan. So, ito na lang din pagkatapos nyo dun sa isang set. Kung feeling nyo manipis na lang yung face nyo, manipis na. So, mag-maintenance na lang kayo. Ito yung gamitin nyo. Ayan. That's all guys. Bye!